Ay, medyo matanda bentahan ngayon na.
Boss, pagbilan nga ng Red Horse.
Red Horse?
Isang mucho.
Mukhang nagkakasiyahan kayo ha. Tama-tama, bagong deliver yung Red Horse dito eh. May deposito to ha.
Magkano deposito?
100.
Ay, hindi. Isalin mo na lang, boss.
Ah, Pichel? Yan. Salin ko lang ha.
Sige, boss.
Salin ko lang ha.
Magkano yan, boss?
115. Pakisauli yung pichel ha. Ay, sa'yo pala yung pichel.
Okay, boss. Salamat, ha.
Ay, takip.
Salamat, boss.
Ayos na, nalibre pa.
Moments later.
Boss, pagbilan pa ako ng isang boteng mucho.
Mucho pa. O, nagkakasarapan na kayo ha.
Hindi, sakto lang, boss. Masarap na lang konti sa akin. Dalawa lang kami. Bitin yung isa. Bili pa ako ng isa. Salin na lang ulit.
Ah, sige, akin yung pichel mo.
Salin na lang ulit, boss.
Salin ko lang ha.
Ah, sige, sige, sige.
Salin ko lang ha.
Parang kumukonti, ah.
Hindi ah, ganyan lang talaga laman yan.
Tsaka po gabi sa.
Libre na naman ang inom.
Moments later.
Boss, pagbilan pa ako ng isang mucho. Nabitin kami.
Isa pa?
Opo, boss.
O, nagkakasarapan na talaga kayo ah.
Oo, boss eh. Bitin sa isa.
Salin ko ulit, salin.
Oo, boss. Sige.
Saglit lang ha.
Okay.
Saglit lang. Salin ha.
Alin, oh, boss.
Boss, ah.
Ere, bayad, boss.
Balik ka, ah.
Boss, parang wala na sa isang litro to ah.
Nagipintangan mo ba ako?
Hindi, boss, parang tingnan mo nga yung itsura mo, lasing ka na oh.
Hindi na eh. Hindi ako lasing. Normal ako.
Niloloko mo kami.
Normal nga ako.
Pabawas na pabawas yung ano eh. Yung isang litro, pabawas na pabawas oh. Tingnan mo nga itsura mo, lasing na lasing ka na oh.
Hindi. Normal ako.
Tingnan mo nga itsura mo, normal ba yan?
Normal. Ay, wag ka na bibili rito. Magulo ka. Wag ka nang babalik, ha. Wag ka nang bibili.
Talaga, talaga na ako bibili, hindi na.
Uwi na, uwi na. Uwi na.
Kaya ganyan. Tindera nyo, lasenggo. Binabawasan nyo ano. Papatulfo kayo.
Ano babalik dito?